Shout out sa inyo guys ha. Meron isang O F W na vlogger guys, si Balat, Ernesto Edera. Ang dalawa yung channel niya eh, na pinapasilip yung lupain nila. Ayan guys, oh, dito kami guys.
Basakan, palayan.
Oh, palayan nila, bukid, palayan. Kaya pupuntahin namin guys ito, kasama ko yung asawa ko. Ayan oh. Oh, shout out guys. Oh, samahan nyo kami guys ha. Oh, sa probinsya ko guys eh. Dito ako sa Sitio Santo Niño, Cagdianao, Dinagat Island. Ayan guys, ito yung probinsya ng asawa ko. Ito na yung lupain nyo idol oh. Ayan, mula dyan sa nipaan na yan hanggang dito sa tinatayuan ko. Ayan, may mga tanim na lahat. Halos lahat idol oh. Yan, yung kulay green na yan, lahat na yan. Yan, hanggang dun sa may bahay na yun, sa may kubo na yun, ayun. Yan, sa inyo yan. Hanggang dun sa may kabila, sa may kubo na yan. Lawak pala ng lupain nyo idol. Oh, ayan. Lawak ng lupa nyo. Kami malapit na magkaroon. Oh, pira na lang kulang. Magkakaroon na rin kami. Magkakaroon na lang kami ng lupain, ng palayan, ng bukid. Kulang na lang talaga pira idol. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Malapit na rin ako magkakaroon yan. Pag nanalo ako sa luto, pwede. Bibili ako ng lupain dito at magkakaroon ako ng palayan, kabukiran. O, ayan idol ha. O. Yan, bukid na yan. Yan, nipaan. Lawak idol ang lupain nyo. O, shout out sa'yo. Yan. Pag nagkakapira ako idol, yan, yan sa taas na yan, yan bundok na yan. Bibilhin ko yan. Tataniman ko ng maraming palayan tsaka mais. Ayan, bibilhin ko yan. Gusto-gusto ko bibili yan pag nagkaroon ako ng pera. Okay na idol. Shout out sa'yo idol. O, ayan na.
Ganda ng paligid oh, napaligiran ng mga bundok. Ayan, bundok, tataas ng mga bundok. Ayan. Ito yung sa idol sa inyo, ayan. Ayan, sa kaliwa. Yan, yan. Sa inyo yan lahat. Hanggang doon sa dulo. Yun, lawak ng lupain nyo. Lawak ng palayan. Shout out sa'yo, idol. Balat. Ernesto Edera. Shout out sa'yo. Ito, naalala mo pa ba to? Yan. Kasulgan. Ayan. Ang ganda oh. Oh, ayan idol. Yan yung karagatan natin dito. Ayan. Oh, shout out sa'yo idol ha. Ingat ka palagi dyan sa Saudi.